Mga par, ang simbahan na mapaghimala. Ito ang QUIAPO Church. Milyong-milyong deboto ang naniniwala dito. Maging ako naniniwala. Kaya, Ama, ingatan niyo po kami palagi, lalo na ang aking pamilya sa araw-araw. At syempre, humingi po ako ng tawad sa mga kasalanan na nagawa namin. Gabayan niyo po kami. Inaalay po namin ang aming buhay para sa inyo, Ama. Ayun mga par, let's go. Napakaganda talaga ng Maynila mga par. Ayan o. Lalo na dito sa may bandang tulay mga par. At dito nga pala maluwag na. Nalampasan na natin yung dilubyong traffic dito sa Espanya kanina. Ayan mga par, oh, di ba? Napakaganda mga par. Nice view mga par. Kaya habang buhay pa tayo mga par, enjoyin lang natin ang bawat araw, ang bawat oras na dumaraan sa atin. Ingat-ingat mga par at piliin natin laging masaya mga par. Ayun, let's go. At sa mga mananakay ng dalawang gulong ng motorsiklo, buhay motorcycle rider, ingat-ingat tayo mga par. Yun lamang ang aking mapapayo mga par. At lumaban tayo ng parehas syempre. Ayun mga par. Ride safe sa ating lahat. Let's go.